Muling nagsalita ang head of director laban sa pang-aapi kay Kim Chiu. Buti na lang, may Direk Lauren na mahal na mahal siya at hindi papayag na mapahamak ito. Grabe na rin ang support na ibinibigay sa KimPau. Kaya tuwing may mga naninira sa dalawa, todo din ang tanggol. Alam niyo naman kung anong ugali nitong si Kim Chiu. Hindi na kailangan pang ipaliwanag o ipaglandakan sa kahit sino. Marami na rin ang naitutulong. Hindi deserve na insultuhin ito kahit sino. Ito nga ang ilang komento. Kinawawa ninyo si Kim. Kapag ipinagtatanggol namin si Kim, nagagalit kayo. Ganun ba yun sa katunayan nga? Kawawa dito lagi, sinasabihan na hindi nakapag-aral. Ngunit kahit hindi si Kim nakapag-aral, ang ugali ni Kim ay cum laude sa kabaitan. Huwag ninyong ikumpara. Alam niyo rin ba kung bakit maraming nagmamahal sa kanya? Simple siya at marunong makisa, makibagay. Kung ano ang narating ni Idol, ipagpasalamat ninyo. Iyan ay napakabait din na kapatid at anak. Ayan din siguro ang nakita ni Paulo sa kanya kung bakit nagustuhan nito. Ayon pa sa ibinahaging komento, parehas maganda si Janine at Kimmy. Ngunit lamang ang idol namin sa ugali pa lang. Napakataas at hindi maaabot ng iba iyan. Simpleng-simple, kahit napakayaman na. Napaka-hardworking na bata.